Radyo Natin Nationwide.
Di ka na mahuhuli sa balita.
Di ka na maiiwan kung ano ang mga pinakabagong pangyayari.
Saan mang bahagi ng Pilipinas nangyari ang mga balita. Lahat kuha, lahat hagip, mga balita, komentaryo. Iisang programang dapat tutukan at pakinggan. Radyo Natin Nationwide. Kasama ang pinagkakatiwalaan, Angelo, Angelo Palmones. Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Huwebes tayo ngayon, araw ng Thursday. Ang petsa po natin ay July eighteen, twenty twenty-four. Narito ang headlines ngayong Huwebes ng umaga.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Dako tayo sa Nueva Ecija. Mahigit dalawang libong bigas uh, o bags ng uh, binhi para sa farmers natin sa R S B S A sa Guimba para sana sa main crop season. Uy, hindi pa rin nade-deliver ng PhilRice. Makibalita nga tayo sa detalye. Mula one oh five point three Radyo Natin Guimba kay Army Carranza. Army.
Yes, good morning, Miss Cheska, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Nasa two thousand three hundred sixty-seven bags ng binhi ang hindi pa umano na-deliver ng uh, Philippine Rice Research Institute o PhilRice para sa mga magsasakang rehistrado sa Registry System for Business uh, for uh, Basic Sectors in Agriculture o R S B S A dito sa bayan ng Guimba na para sana sa kasalukuyang main crop season sa ilalim ng R C E F Seed Program. Ito ang uh, napag-alaman sa report na inilahad ni Municipal Agriculturist Nida Lanuza nang imbitahan ng Sangguniang Bayan ng Guimba sa regular session nito Martes, Hulyo uh, labing-sais. Aniya, walang kasiguruhan kung uh, kailan ito darating dahil hindi masagot ng PhilRice kung kailan pa ito madideliver. Ayon umano sa PhilRice ay talagang may kakulangan sa binhi na nakalaan hindi lamang sa Guimba kundi sa buong rehiyon ng Gitnang Luzon. Sa alokasyon ng Department of Agriculture Regional Field Office three o D A Central Luzon, nine thousand eight hundred bags ng twenty kilos per bag na inbred seeds ang dapat ay i-deliver ng PhilRice para sa mahigit apat na libo at siyam na raang ektaryang bukid sa Guimba. Habang six thousand bags naman ng hybrid seeds ang manggagaling sa mga seed companies para sa anim na libong ektarya. seventy percent lamang ito na, uh, sa mahigit lib-, labinlimang libong ektaryang sakahan sa munisipalidad. Nagpadala naman ang tanggapan ng karagdagang apat na libong bags ng binhi upang mapunuan ang kakulangan. Paliwanag ni Mau Lanuza, ang dahilan ng delay sa deliveries ayon sa tanggapan ng D A Region three ay sa pagkakaroon ng problema umano sa procurement ng binhi at sa pagpapalaboratory ng mga ito.
Samantala, bukod sa delay ng pamamahagi ng binhi, pinoproblema din ng mag- mga magsasaka dito sa Guimba ang hindi pa dumarating na fertilizer discount vouchers. Kaugnay nito, nakipag-ugnayan na rin si Mau Lanuza sa regional office at sinabi ng huli na posible ngayong linggo ay makapag-generate na ng vouchers para sa Guimba. Ani, kung may matatanggap, maaaring sa susunod na linggo ay makapagsimula ng mamahagi ng vouchers. Miss Cheska, sinusubukan pa natin kuhanin ang karagdagang detalye kaugnay ng kung ano ang uh, uh, ginagawa ng uh, tanggapan ng PhilRice at ng D A Region three Field Office para sa issue na ito.
Miss Army?
At yan ang balita po.
Ah, ano ba dapat ang ideal na petsa na pag-uumpisa ng main cropping season?
Um, ang main cropping season po ay nagsisimula May eh. May, Mayo.
So, ibig sabihin, gaano nakatagal ang naging delay?
So, late na po.
Parang ilang buwan na ang pagkakadelay na yan?
Opo. Almost two months na kung sa binhi po ang pag-uusapan. Pero ideally, kasi talaga dapat sabay ang binhi at abon, abono, Miss Cheska, o yung fertilizer para, kumbaga eh, kasi sa meron pong tinatawag na first dress o yung unang sabog ng binhi na after pa lang ng ilang araw af, na makapagtanim ay uh, inaano na po, dinidistribute na doon sa palayan.
Oo. Mm. Oo. So, hanggang ngayon ay walang status pa kung nasaan na, kung in transit na ba yan or pinoproseso na yung release ng mga binhi na ipapamigay, wala pa?
So talagang yung pong binhi, ang kakulangan po ay two thousand three hundred sixty-seven. Wala pa pong uh, balita. Uh, kumbaga parang nag-aantay na lang din ang uh, Municipal Agriculture Office kung kailan darating para maipamahagi na. Kasi dito po sa Guimba, hindi naman po nagkakaroon ng delay pagdating sa pamamahagi. Eh. Once na dumating, after two, three days, na ipapamahagi na.
Mm.
So ang problema daw po ay uh, sa procurement.
Mm.
So parang may kakulangan talaga po sa, kasi ang isa pa pong idinadahilan, so nagsabay daw po yung uh, pagtatanim ng uh, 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 ng uh, certified seed growers, yung pong nagtatanim ng mga binhi, sa uh, pagtatanim po ng mga regular nating mga farmers.
Wala pa. Mhm.
Kaya parang, kaya nagkaroon din po ng delay.
Mm.
Ayun.
Nagkaroon ng deficit siguro sa kanilang supply. Pero ano ang, ah, kumbaga ano ang backup plan ng mga naghihintay nating magsasaka?
Mm-mm.
Kasi nagka-delay-delay na nga ng halos sa, uh, o halos o lagpas ng dalawang buwan.
Ay, ayun nga po, eh di bumili na lang po sila ng mga binhi nila kasi hindi naman po, uh, kumbaga yung iba po nakapag-prepare na ng kanilang mga lupa.
Oo.
So habang, uh, kung hindi po dumating yung inaantay nilang alokasyon from the Department of Agriculture, namamalitan po silang bumili.
Kanya-kanya na lang.
So kaya, opo, kanya-kanyang bili.
Oo.
Ah, uh, ganon.
Ano ang magiging senaryo, Miss Army, sakaling yung iba ay nakapag-tanim na nga, o, ah, kumbaga ginawa na ng paraan, nagkanya-kanya, at darating itong mga ano, binhi na allocation para sa kanila, ano ang magiging senaryo?
Mm-mm.
Uh, ipapamahagi pa rin yun, Miss Cheska, sa mga farmers at uh, posible pong uh, sa susunod na cropping na nila yon na uh, gamitin.
Magamit.
Depend, pero depende pa rin po yun kasi sa, magig- sa status ng bi- mismong binhi na matatanggap. Kasi dapat po yung uh, ma-acquire nilang binhi para magamit nila sa susunod na cropping season ay yung mga bagong ani. Kasi may possibility po na hindi yun na uh, tumubo.
Mm-mm.
As it is nga po, meron tayong mga naririnig at natatanggap ng mga uh, problema from farmers na meron talagang mga natatanggap silang binhi na hindi tumubo from uh, sa R C E F Seed Program po.
Sige, Miss Army, bibigyan mo kami ng update tungkol sa balita na yan kung may status na. Maraming salamat na kasama natin si Miss Army Carranza mula po sa radyo natin Guimba sa Nueva Ecija.
Yes, definitely. Opo.
Nationwide. Radyo Natin.